Hi guys, so bibigyan ko kayo ng centimeter or meter. Sasagutan niyo to. 1 minute lang ah. Timer starts now. Sagutan niyo na. Time's up! Ano ang mas malaki? Unahin natin tong 2 meters. O, sige. 100 times 2 equals 200. Lagay natin dito 0, 0, 0 plus yan. So, 0, 0, 0. Ha? Meters. No. 100 divided by 250 centimeter. So, lalagay natin dito yung 200. Dito naman natin ilagay yung 2.
Tapos, ilagay na plus minus. So, dito, hindi na natin ilalagay kasi may sobra. 500 lalagay natin. Minus 500 equals 0. At ilagay natin itong 5 dito. Kaya, centimeter. Ano yung mas malaki? Ito o ito? Ang tamang sagot natin ay, di ba ito? 250 meter. 2 meter. Tamang sagot ay this, this, this. Bawal mo gawin yung 1, 2, 3, mini, mini, mini mo. Ba't nakabango kamukha mo? Babalik, babalik. Kanyang pwesto, bingo. Mali yung ganon. Pero ang tama natin sagot is dito. Hindi ka lang huwag may mini, mini mo ka. Dapat ang mong gawin ganyan. Ganyan gagawin mo. Now, next. 100 meter. 100 centimeter or 500 centimeter. Pag ganyan, ang gagawin mo ay mamimili ka lang kung sino mas mataas. Sino mas mataas, 100 or 500. Pag centimeter, pag pera silang dulo, centimeter, is mamimili ka lang kung sino mas malaki. Pero pag 2 meter, yan, equals equals. Pero pag ito 500, edi 500 meters, edi ito yung mas malaki pa rin. Kasi 500 siya, hindi ito. Eh, paano naman kung 900 centimeter to 9 meters? So, yung cm, i-multiply natin siya dito. 100 times 900.
0, 0, 0. 0, 0, 0. 0, 0, 0, 0. Meters. Mali yan, mali yan, mali yan, mali yan. Mali yung turo ko sa inyo. Pero mali yun. So, thanks sa inyong lahat. Kung na-okay nyo ba yung math nyo ngayon, ito lang po ang technique. Ito po ang technique na ito po ang ginagawa ko ngayon. Yeah. Thank you sa inyo. Sa inyong lahat. Kaya, bye-bye. Sorry.